Well, nakikita po natin yung kaguluhan po ng administrasyon ni BBM dahil po walang overriding vision, wala siyang pangarap na mataas, kundi ito, mga ambisyon, mga nakaw, mga corruption, wala na pong direksyon ng bansa under BBM, no? Dahil po sa kanyang pagpayag dito sa pagsakop sa atin ulit ng Amerikano, yung layunin ng gobyerno na silbihan ng taong bayan nawawala na po, eh, basta masilbihan lang yung powers that be. Eh, kaya nga wala na pong naggagabay ng bayan natin. 3 taon nang nakaraan at naghahabol ngayon si BBM, yung image niya, inaayos niya. Kunwari, eh, siya galit na galit sa corruption. Pero tandaan po natin lahat itong mga ito ay nangyari sa 3 taon niyang nakaraan. <clears throat> At itong 3 taon nakaraan, walang inatupag ang gobyerno kundi yung away sa China, sa South China Sea, sa kumpas ng Amerikano, yung mga anti-China spy network na binubuhay na naman nila na wala namang nangyari itong nakaraang 2 taong expose kuno nila ng spy network. Kasi panlihis po yan. Yung ginagawa ni Lacson, Sotto at iba pa po ay panlihis na naman doon sa mga kasalanan po ng administrasyon ni BBM na kasabwat ang Amerikano dito sa panggugulo, sa panghahati ng ating bansa, divisive na ang ating, divided na ang ating bansa. That's a basic situation, ano, Ka Benji.
At Ka Mentong, dito po sa tinatawag ko na military exercises, talaga na meron pong may alon, may kung ano-ano mga activities yan na kung hindi sa Japan, kung hindi sa Australia, kung hindi sa ibang mga kaalyado, hindi Amerika, una sa lahat, andyan din pa yung partisipasyon ng United Kingdom o ng Great Britain, ano. Eh, ito bang mga military exercises ho nito eh, makakatulong ho sa Pilipinas o sa usapin ho halimbawa ng yan nga, naririnig natin interoperability, humanitarian ang tawag ito, response, at iba pa, at pagsasanay ho ng ating mga kasundalohan sa modern warfare?
Well, lahat pong itong nangyayari dito sa mga military exercises with the so-called countries of the West like Canada, Australia, mga puting bansa, ano, ay drama lang po yan, moro-moro para magoyo po ang taong bayan sa Pilipinas na pumayag sa kalokohan po ng Amerikano na nagtutulak ng pagbebenta ng F-16 sa Pilipinas, FA-50, kung ano-anong mga barkong pang dagat na gagamitin sa depensa daw ng Pilipinas sa gitna po ng kahirapan at lumulobong utang ng bansa. Ano, yan po talaga, matandaan po natin yung bisita ni US Defense Secretary Hegseth ay kanyang pinipilit na ang Pilipinas palakihin ang defense budget.
At hindi niya iniisip yung kahirapan po ng bayan natin at yung lumulobong utang, pero pinipilit po na taasan ang ating defense budget from 1.2%, 3%, 3% to 5% para makabili po tayo ng mga armas ng Amerika na makakatulong sa Amerika, pero wala namang tulong sa Pilipinas kundi dagdag tensyon, dagdag gulo. At tandaan po natin sa gitna ng corruption dyan sa DPWH, sa Kongreso, yung mga budget na insertion <clears throat> sa cabinet corruption ay yung corruption po ng military. Kaya po may mga anunsyo din ng military na sila din ay naglilinis. At isa sa mga pinanggagalingan ng corruption ng military ay yung military arms purchase na yan na inuutang pa natin. Pero wala pong pakialam yung ilang mga general yan na kumikita at yung defense secretary natin, si Maltese Dog, na halatang halata ay oportunista, pinagsasamantalahan ng kaban ng bayan dito sa military. Kaya po siya nag-passport pa sa money laundering center na Malta sa Europe, ano, nahuli lang at aminado siya na talagang kumuha siya ng passport doon. But tayo pinagsasamantalahan ng ganyang mga klaseng mga Pilipino daw sila, ano, tapos gagamitin ng issue ng South China Sea, China, na panglihis dito sa mga corruption nila.
May bago ngayon na Ka Mentong, yung sinasabing mga sleeper cells na naman at nakatutok ko ito sa 2028.
Yeah.
Sa ano ba ito hahantong?
Unang-una, bago ba yan, Ka Benji? Hindi ba binuhay na yan ni Lacson 2 years ago?
<laughs> Binuhay uli.
Ano, at ni Risa Hontiveros, paulit-ulit na lang. Kung may Alice Guo noon, meron Joseph C. na naman ngayon ni Rey si Risa. Paulit-ulit lang po yan. Yan ang ginagamit nila sa panggoyo doon sa mga medyo mahihinang utak ng mga Pilipino. Pero ayon din nga sa survey na manipulado ng mga taga-administrasyon tulad ng Octa survey, sabi 85% hindi nagtitiwala sa China. Well, may 15% naman na nagtitiwala. Yan po ang mga nag-iisip, nag-aaral. Yan ang mga alam kung anong katotohanan. Yung 85% nagogoyo ng Inquirer, Philippine Star, ABS-CBN, ANC. Wala tayong magagawa. Sila ang may dominanteng presensya sa media at sila yung nagbre-brainwash ng marami. Pero sa totoo lang, batay din sa Pulse Asia Survey, ang 95% ng populasyon ay walang pakialam talaga sa South China Sea issue, sa China issue. Gumagamit sila ng mga Huawei phones and so on. But 95% talaga ang inaalala ng mga Pilipino ay pagkain, presyo ng pagkain, corruption, criminality, and so on. Yan ang totoo. Pero wala tayong magawa dahil po yung malalaking media, kontrolado nila Manny Pangilinan ng mga dummies ng mga puting bansa, ano, yung Ramon Ang, etc. Yan po eh kanilang Pangloloko sa taong bayan.
Ito, Ka Mentong, yung sinasabi nyo na kapag ka masyadong dependent ho tayo sa halimbawa Western support ano ho, o kaya naman ay sa kanilang sinasabing mga support ng depensa, maapektuhan ng atin ho dito ano no, soberenya, Ka Mentong.
Well, unang-una, yung mga bali-balita tungkol dyan sa mga defense alliances, military drills, yan ba'y nakakatulong sa pag-akit ng investment na kailangan na kailangan ng bansa natin? Hindi po. Ang pinakaduwag sa tensyon, sa mga problema sa security ay ang kapital, ang investors. Yan ang mga pinakatakot sa tensyon, sa instability, sa uncertainty. Kaya po, yan po ay isa sa mga nakakasira po sa ating ekonomiya, liban po siyempre doon sa mga pagsasamantala ng Western affiliated oligarchs tulad ni Manny Pangilinan na nagsasamantala sa kuryente natin, ang pinakamataas sa Asia, sa tubig natin, sa infrastructure natin. Lahat po sila, yan ang pinagsasamantalahan, yung ating public utilities na na-privatize, no? So, yan po ang totoo. Yeah, go ahead.
Ang ano, Ka Mentong, sa tinatawag daw pong ano, geopolitics ho dito, maliban pa sa Amerika, yung ang iba pang mga ano po, iba pang mga puwersa, halimbawa ang United Kingdom, gusto na rin bumalik ko dito dahil parang doon sa kanyang pag-alis sa Brexit, mukhang naapektuhan ho ang kanyang ano, ang influensya at ngayon magbabalik ko siya rito sa Asia.
Well, yung mga collective West na tinatawag, yung Britanya, European Union, mga bansang puti na dating colonial powers for 500 years ay nasa kumpas po ng US Deep State. At yung US Deep State ay may hidwaan po kay Trump. Si Trump, kakaunti lang po nakakaunawa po dito sa Pilipinas dahil hindi naulat. Pero kinakasuhan na po ni Trump si George Soros, isa sa mga pinakamalaking elemento ng deep state, no, ng Western Collective Deep State. Tinanggal na po ng intelligence sharing ni Trump yung kanyang intelligence chief, si Tulsi Gabbard, ang intelligence sharing with the Five Eyes countries, sa four countries ng Five Eyes countries. Five Eyes countries ay Canada, New Zealand, Australia, Britanya at Amerika. Ano? At tinanggalan niya yung intelligence sharing on the issue of Russia dito sa mga iba. Kaya kasi si Trump ay humihiwalay na po dito sa Collective West.
At yan po ay kakaunti pong nakakaalam. Pero yung Collective West pa rin ang siyang may control ng Pilipinas. Ano, silang may control ng kanilang mga assets dito sa Pilipinas. Kaya yung mga nagrereklamo na Chinese spies, ang talagang lantaran pong harap-harapan pong kaugnay po nila Gibo Teodoro ay ang mga US and Western collective spies. Raymond Powell and so on, sila po ay nag-i-interviewhan doon sa social media, sa television, ANC, ini-interview si Raymond Powell na operator ng mga Amerikano dito sa lahat ng mga destabilization sa ating foreign relations sa region po natin. No?
Parang ano po yun, ano, kung may <laughs> sabi nga po, mga espiya na ganyan, hindi lang ho, halimbawa, kung sinasabing merong Chinese spies, eh, yung iba rin ho, American spies, di yung iba rin ho, mga puwersa, ay, meron, nandito din ho yan, Ka Mentong.
Yung nga sabi ko eh, laganap po sila, talagang harap-harapan, right under everybody's nose, pero hindi na napapansin dahil parang kasama na sila po doon sa senaryo. Ano, at tanggap ng marami, nandiyan ang Amerikano, malakas ang impluwensya, kumakalat ang pera sa media tulad ng Rappler, Vera Files, yung mga yan. At saka yung mga investments nila sa media through Manny Pangilinan sa Inquirer, Philippine Star, and so on. No? So, manipulado po ang Pilipinas. Kaya po din tinatarget ng Western deep state nitong mga puti, ano, ang mga Duterte, dahil po ang mga Duterte ang talagang naninindigan para sa independent foreign policy, neutrality, hindi pumapanig sa China, US or anumang ibang bansa, kundi anong mapapakinabangan ng Pilipinas. Dahil po sa China talaga, ang buong ASEAN at buong Asia at buong Global South, Latin America, South America, ay malaking malaking pakinabang sa China, sa ekonomiya na umaangat ng China, at yung merkado ng China ay kanilang pinakikinabangan. Pero Pilipinas po ang iniitsapwera ng Amerikano diyan sa malaking progreso na yan.
Ka Mentong, dito lagi sabi nga nila, kumbaga sa ano, eh, ilang tulog na lang, 2028 na <laughs> ano, ang tawag po doon na eh, bakit China lang ang parang tawag ko doon, umaangat, pero siyempre yung iba pa rin ng mga malalaking o mga major players, sabi nga, o major powers, eh talaga may interest din dito sa ating eleksyon. Bakit China ang lumulutang, <laughs> Ka Mentong?
Well, yan po talaga ay ginagawa nilang issue dahil po maraming talagang Kapanig din naman ng China dahil po sa mga pakinabang. Ang ating lahat ng mga telecom networks, Globe Telecom, Smart Telecom, gumagamit ng 5G ng Huawei. Ano, at yung mga murang cellphone ng ating masang Pilipino ay Xiaomi, Oppo, and so on. Puro galing sa China. Pero gusto nilang pigilan yan. Ang laki ng pakinabang ng Pilipinas sa Chinese economy, lalo-lalo nung panahon ni Duterte noong 2019, 2 million Chinese tourists na gumastos po ng at least $2 billion po. Eh dahil po dito sa sabwatan ng Amerikano at ni Bongbong Marcos, talagang tinapyasan po nila ang mga visa ng mga Chinese tourists. Salamat sa Diyos, eh, itong nakaraang 2024, 330,000 Chinese tourists lang ang dumating at nawala ng Pilipinas ng halos $2 billion US sa cash na dolyares, no, or over 100 billion pesos ang nawala sa bulsa ng mga tourism workers ng Pilipino. Pero yan po hindi pinagsusuri, pinag-uulat, pinag-uusapan sa bayan natin. Talagang winawasak po ng Amerikano ang ekonomiya para maghirap ang Pilipinas at madaling magoyo sa taranta sa kahirapan at madali magamit sa gera, ano? Madali maudyok sa gera dahil kagutuman, kahirapan, and so on. And so, yes.
Ang sabi po kami ito, halimbawa itong sa 2028, ang laging source of funding ay hindi kung maliban dyan sa mga tawag na yan, mga pondo sa mga infrastructure project galing sa mga contractors, <laughs> ano, ito rin no, sinasabing foreign funding sa nagaling sa ibang sa labas ng bansa, mapa kung sino man yan, Amerika, Grand Britannia, o mga galing sa Europe, o sabihin na Russia o China. Bakit ito, anong magiging epekto nito sa halalan no natin sa 2028? Ano, yung mga foreign funding na yan, anong epekto niya sa election, Kamentong?
Well, yung unang-una, ang Amerika po talagang wala namang pondo ng Amerikano, no? At ang China naman eh, na may policy po sila non-interference in internal affairs of any country. So ang ating domestic election po ay pinopondohan po ng corruption money at ng mga pera ng oligarchs, yung mga Ayala, yung mga ano, silang nag-allocate ng campaign contributions here and there, sila Manny Pangilinan and so on. So China has been a friend of the Philippines for 1,000 years, ano? At sa lahat ng mga conflicts ng Pilipinas laban sa mga colonial powers tulad ng laban sa Espanya at sa Amerika, ang China ang katulong halimbawa ng Katipunan through Ponce, Mariano Ponce, nakipag-ugnay kay President kay Sun Yat-sen noon para masuplayan ng armas ang Katipunan ng China na conduit ng mga armas, no? Sa Second World War, may Huachi Regiment ang China kasangga, kakampi, katulong ng Hukbalahap laban sa Hapon, ng hukbong laban sa Hapon, Hukbalahap.
Mm.
And never once did China invade the Philippines unlike the Americans and the Japanese. Pero ngayon ang kaalyado ni Bongbong Marcos ay mga occupiers, Americans and Japanese. Ano? So binabaliktad po nilang kasaysayan at storya. Pero nandito, salamat kay Ka Benji and mga tulad mo ay ating naihatid yung buong katotohanan sa kasaysayan ng Pilipinas at ng China na matuwid at makatotohanan. By the way, again, babalik ko kay Presidente Rodrigo Duterte, kaya po ginigipit ng mga puti po si Rodrigo Duterte dahil hindi po nakakalimutan ni Duterte ang mga karumal-dumal na krimen ng mga puting lahi dito sa bansa po natin.
Mm.
Maalala po ninyo, yung unang pag-upo niya sa pagka-presidente, ang kanyang binuhay na mga alaala, yung Balangiga Massacre, at saka Butch Dajo, no?
Ay, Balangiga, hon, cho, hon.
Yung libo-libong pinatay ng mga American soldiers na mga Muslim sa Mindanao, sa Butch Dajo, pinakita pa niya yung larawan na mass grave ng mga Muslim na Pilipino doon sa Butch Dajo Massacre. Yan po talaga ang talagang inner core ng spirit ng Western powers. Racist po yung mga yan, no? Genocidal po yan. At yung mga kasabwat po nila dito sa Pilipinas ngayon ng mga Pilipino, itong mga Amerikanong deep state, ano? Eh kasabwat din po sila sa genocide sa Gaza Strip, sa Palestinians, genocide sa Ukraine dahil po sila talaga ang nagtutulak ng Ukraine war. So, eh, mahabang kwento yung Ka Benji, di ba?
Mm, mm. Pero po, recently comment ito last ko na lang ano sa inyo kung yun pong tinatawag ko na meron parang kayong may mga pagkilos na ginawa sa saan ba, sa Cebu, kung gilo dito sa mga anti-war movement.
Yes. Yeah, itong September 2, September 2, sa darating na Martes, at highlighted po sa pag-attend po ni Governor Pam Baricuatro ng Cebu Province, ano, yung ating anti-war Peace for Prosperity Forum, kung saan pag-uusapan natin ang pagpapatibay po ng kapayapaan sa rehiyon po natin at sa mundo para magpatuloy ang stabilidad at ang paglalago, pag-uunlad ng ating ekonomiya at kabuhayan ng ating mga mamamayang Pilipino.
Ah, September.
Marami tayong speakers, sila Ado Paglinawan, sila June Abines, mga vloggers po ng Cebu at Cagayan de Oro, Davao, Peter Tiulabinia. <clears throat> And meron po tayong pending invitation kay Sara Duterte.
Mm.
Baka biglang po sumali po by Zoom. We are awaiting her word, no, and so on. So itong kampanya para sa Laban sa gera po natin ay nagsimula noong 2023 nung ating nakita kaagad-agad ang agenda ng Amerikano with Bongbong Marcos na magpaigting ng tensyon dito sa South China Sea at gamitin po ang Pilipinas bilang Ukraine of Asia para sa susunod na gera ng Amerikano para maudlot ang unlad ng Asian Century, yung unlad ng Asia. Asia ang pinakaprogresibong ekonomiya sa buong mundo ngayon eh.
Mhm.
Yung Amerika nag-struggle na makabalik po sa economic dominance, kaya nais po nilang wasakin ang ekonomiya ng Asia tulad ng ginawa nila sa ekonomiya ng European Union. Wasak na wasak po ang ekonomiya ng European Union dahil sa Ukraine war. Ano? So complex po yung mga issues na yan, pero yan ang ating pinapaliwanag sa ating anti-war Congress. Yung mga gera po ngayon ay ang Amerikano ang nagpapakalat sa buong mundo. Noong 2023, tayo'y nag-caravan ng maraming mga tao, tatlong mga sasakyan, hindi, mga limang mga sasakyan, including one passenger bus to Tuguegarao. At tayo'y nagkipag-usap kay Governor Mamba noon laban dyan sa mga US bases dyan. Nung nakaraang taon, tayo'y naglunsad ng kongreso din sa Cebu noong Agosto. Itong Pebrerong nakaraan, 2025, tayo naman ay naglunsad ng kongreso laban sa gera doon sa Cagayan de Oro na uulitin po natin siguro sa loob nitong taon. At magtatawag po tayo ng National Anti-War Congress sa susunod na 2026, siguro mga Pebrero. So yan po ay para mapakalat po ang mga totoong impormasyon laban sa gera at pagbabalik ng Pilipinas doon sa independent foreign policy at neutrality, at masigurado natin po ang pagbabalik ng kapayapaan, stabilidad para masigurado din natin na ang kaunlaran ng rehiyon at ng Pilipinas ay ating matamo.